Umabot sa 450,000 ang bilang ng mga bumisita sa kani-kanilang namayapang mahal sa buhay na nakalibing sa Manila South Cemetery sa lungsod ng Makati City kahapon, Nobyembre 1. Ito'y mas mataas kumpara sa mga dumalaw noong nakaraan taon na 300,000 lamang na mayroon pang COVID-19 restrictions at age limit. Ayon kay Jonathan Garzo, direktor ng Manila South Cemetery, nasa 50,000 bisita at dalaw pa ang kanilang inaasahang hahabol ngayong araw, Nobyembre 2, All Souls Day. Dagdag pa ni Garzo, mananatiling mahigpit ang seguridad at patuloy na iiral ang mga pulisiya at panuntunan na ipinatutupad sa sementeryo. Kabilang ng schedule na alas 5 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, pagbabawal sa flammable materials o lighter at sigarilyo, maging ang mga matutulis na bagay, alak at mga gamit sa sugal. Ganun din ang pagpasok ng mga sasakyan at pagbabawal ng vendors sa loob ng sementeryo. Sa datos ng Philippine National Police, wala namang naitalang any untoward incident sa South Cemetery kahapon, habang wala ring naitalang nawala sa mahigit 6,000 bata na nilagyan ng tag pagpasok ng sementeryo. Samantala, kapansin-pansin naman na nabawasan na ang mga nagtitinda sa labas ng sementeryo at nagmura na rin ang presyo ng bulaklak at kandila ngayong araw. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.